Alam niyo ba na merong dagdag na 10 piso lahat ng mga gumagamit ng tubig, Maynila, Manila Water, kahit sa probinsya? Effective November 1, 2024, ha? Kanina lang po, nagbayad ako. Nagtaka ako, bakit, ano tong 10 piso, bakit kulang ng 10? Ang sabi sa akin ng cashier ng bayad center, ay hindi niyo ba alam, merong convenience fee na 10 piso. Bawat convenience fee. Alam niyo ba? Bakit hindi natin alam to? Bakit nakalusot? Di ba? Hindi makakalusot yan kung hindi kasabwat sa Malacanang o kaya si Tambaluslos. Kasi papayagan, hindi nila papayagan yan.
Kawawa naman yung trolls nang nanakot na ipahuli yung vloggers eh.
Ang palagay ko, ginipit yan.
Subukan mo.
Sasabihin nila, yung convenience fee, may ano kami dyan, cut. Kaya pinayagan, walang, kahit sa Senado, walang ano eh.
Hindi ako natatakot sa mga trolls na yan. Huwag niyo akong pagbabantaan. Patay kung patay ito.
Meron bang tumutol? Sa Kongreso, huwag na natin asahan. Puro buhaya yan. Sana, bantayan niyo ang bill nyo ngayon, ha? Meron dagdag na 10 piso. Isipin nyo, kung 20 billion tayong gumagamit, halimbawa lang, sa 10, 200 million na yan. Di ba napakalaki? Pero yan ang gustong-gusto nila Marcos. Bulsa ng bulsa.
Uy!
Maraming salamat po, yun lang.
Totoo yung sinabi ng ating kapatid. Dahil ang lahat ngayon ng mga ahensya ng gobyerno ay regulatory captured. Anong ibig sabihin noon? Dinidiktahan sila ng mga taga Malacanang, lalo na ang presidente ni Lisa Marcos at ni Romualdez. Tama ka, kapatid. Doon nila ninanakaw. Pass on yan. Pinapasa sa atin yan palagi. Doon sila nagnanakaw. Galing na ko dyan sa departamento. Kahit sa inyong departamento, sa Department of Energy, ako po ay undersecretary ng panahon ni Duterte.
Bigla na lang lalabas.
Correct. Bakit? Yun ang dikta. Dahil yung mga oligarchs na nagpatakbo sa negosyo ng tubig, ng kuryente, ay malaki ang gastos nila kay Bongbong Marcos nung nakaraang eleksyon. Hanggang ngayon, hiningin pa.
Pwede ba ang magdagdag?
Opo, pwede.
Mga kaibigan, ha? Kapatid. Noong panahon ni Digong, ewan ko kung natatandaan nyo, Yang Manila Water, Maynilad, pinagsabihan niyan, ayusin niyo ang mga nanloloko yan eh. Sinacharge tayo ng kung ano-ano. Alam mo, sabi ni Digong, ayusin niyo yan, pag hindi niyo inayos yan, gobyerno, kami ang magte-take over dyan. O ano nangyari? Ang laki ng binaba, di ba? Ngayon, kay Marcos, itataas naman.
Ituloy po natin. Ang kailangan po natin ngayon, yung sinasabi po ni VP Sara, accountability. Lahat po ng nakaupo, kailangan po natin busisiin. Ano po ba ang mga yaman niyan? Dahil may nag-message po sa akin na yung palang San Juanico Golf Course, hindi ko alam kung saan lugar yan, ano? Nabili na raw po ni Speaker Martin Romualdez ng 500 million.
Ang yaman!
Ayon sa Puting Ahas, Puting Ahas na rin, ano? Doon daw po nagpupunta ang grupo. Yan po yung message. At ano pa ba yung mga nabili nila mga property? Hindi lang sa Pilipinas.
Huwag niyo pong sipahin yung trolls.
Yun nga yung sinasabi ni VP Sara, no?
Huwag niyo sisipahin.
Accountability. Meron na sa Europe, sa Hong Kong, sa Singapore. Ano bang mga property yung binila, yung mga binili? Ang mamahal nun! Kasi kung i-convert mo yung peso, like example sa Singapore money, ang laki, di ba? Sa Europe, magkano ang equivalent ng Europe times 60 plus? So meaning to say, kung ikaw ay isang speaker, magkano ba ang sweldo niya? Nasa 200,000 a month?
300 na.
Oh, let's say 300,000. Kaya mong bumili ng golf course ng 500 million?
Hindi!
Di ba? At meron pang isa. Meron pa raw property doon na parang karuktong na parang gusto pang bilhin. So yan yung mga hinaing natin dito, accountability ng Pamilya Marcos, Speaker Martin Romualdez, si Madam Liza Fer. Nasaan na po ang yaman ngayon ng Pilipinas?